Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me, tell me, tell me how to turn your love on. You can get, get anything that you want. Baby, just shout it out, shout it out. Baby, just shout it out, yeah. And if you, you want me to, let's make a move. Yeah, so tell me, girl, if every time we touch, you get this kind of rush. Baby, say yeah, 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 yeah.
Aha, ano no?
Kamot, ang kamote ang dapat ang kwan dito pa. Susunod kami, huwag aararuhan ako. Ang malabo na. Sama ng laman. Ha? Aray, nainita na. Sa akin muna, Ray.
Pina,
Damay na naman dyan.
Di narinig daw eh. May hapit ka daw.
Puro niya. Hindi na patakan niya, kaya rin niya sa eh. Patakan niya. Mabait Pamangkin, ano?
Aray, sa kawin niyo. Nainitan. Tawa na ito.
Walang dito, hindi maghahakot ka ng kuwan. Saging.
Oh.
Pero may alambre, wala libaran.
Nag-ano ba?
Usaw.
Eh, kanino ba kalabo yung nandun sa duhat na kaganda?
Hindi ko kanino baka kaiwan.
Kay Tantay.
Ba, ano nga ba yun? Iwan lang sa kayo pakubong yun eh. Ba, hindi pala.
Ano nga ba yung kaganda? Kaganda eh. Ganda akong bulugan ano, ano.
Ano nga ba yun?
Kala ko iyo, kaka ba? Biglang ganda ikaw.
Hindi. Pumili ang akin kahapon.
Ba, aray, ginamit na.
Mm-hmm. Wala ba naman, apat na biyahe sunod-sunod ito.
Mauutang nga. Ito, dyan na, dyan na, dyan na. Sa bandang aray. Yan. Ito yung abot nito. Kahaba nito, ito kahoy ito eh.
Tanggalin nyo.
Ha?
Tanggalin mo kayo. Makakawa mo kakabili.
Lagi mo yung pangabot na.
Okay, bale.
<laughs>
Dahil ko pera, babalik.
Hindi ba mo wala natigil.
Makakailan sako ba yung iyong balinghoy kay Pwede?
All around.
Ha?
Makakailan sako?
Baka makasampo.
Bunutin mo na.
Na, wala.
Meron ka na doong fifty mil.
Para yung pinsan.
Makasampo rin hindi ako kahiya.
Oo.
Para yung pinsan Marlon mo, wala nang tigil ang katawan. Ay, walang sinasayang na araw yan.
Ano ka? Pagtanda niya.
Eh, tala.
Ano nga, yung kapatid niya ay nakakapag-urnal pala doon. Kilalang kilala dahil. Ah. Pag doon ay mananawa sa hurnal.
Hindi, saka ang lahi naman talaga ni Kitrede ngayon, masipag talaga.
Hmm.
Oo.
Kung ako di nagtititigil. Pag wala sa, pag wala sa amin, nasa kahanggaan.
Oh, yan.
Oo. Oh. Wala hindi nagtititigil.
Pare, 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 saan tayo eh, kay Pwede?
Hmm.
Iwan ko sa tuloy, ha.
O hindi.
Pag wala sa nasa ilog. Ano yung masipag ka?
Kahapon ba nasilog yan? Talagang hilangap lang atin yan.
Hindi na, ito sipag pa rin talaga.
Yun talaga ang buhay ng tao.
Dalawa ba, dalawa ba ang asawa?
Dalawa.
Pa, hindi tama rin.
<laughs>
Dalawang asawa.
Si Jonathan.
Tuwa ko na naman.
Nakahalata dyan baka kako meron. Kaya yung gusto lagi magkila doon na meron na titipuan yan doon eh.
Tatay! Tatay. Ano nga bang ginawa ni Carl kay Atan dati?
Oh, hanay.
Kaibigan niyo na rin eh. Ano, nilamas ang mukha niyan?
Ah, kalimutan ko na akong ginawa.
<laughs>
Para may torpedo, hindi, hindi pa rin naka-atake Carl.
Wala talaga mabait.
Pulutan na.
Buwan na si pangaraw.
Pero hindi ko alam to tayo magkapon.
Hmm?
Magkapon.
Kakapon lang.
Ako. Hindi kaya ko kay tatay.
Di ba pag nag-a-apply da- dapat lagi oo.
Oo.
Hindi laging hindi. Laging kaya.
Kaya.
Gagaya ko pa kay Isko.
Kung kaya may kain kami. Natin kaya.
Kayo may uaw. <laughs>
Laging kaya.
Hindi na pala ang motor. Hindi na ibalik.
Kaya ganyan.
Parang
Parang nawawala ang kunot mo ah. Ikaw?
Isari ka na.
Ikaw rin eh.
Hmm?
Parang nawawala ang kunot.
Hmm.
Ito. Okay pa.
Ganda ng fire ng dalawang supot.
Kalaki ka ngayon ang credit mo.
Hmm?
Kalaki ngayon.
Siya! Siya! Ay, tumalaw!
Kaparon.
<laughs>